Good morning, good morning guys. Malaki ang tubig dito guys. Yun guys. Tingnan natin kung maka maka-cross pa tayo dito. Malaki ang tubig guys, oh. Kasi maulan eh. Maulan kagabi. Kaya malaki ang tubig. Yun oh guys. Doon. Oh. Uy. Basa tayo. Hindi kaya. Basa yung shoes natin guys. Ayan guys. Tingnan mo guys. Gusto ko crossover siya. Ayaw guys. Malalim guys. Malalim. Ah, basa talaga yung shoes ko guys. Ayan. Laki ng tubig. So balik lang tayo guys. Doon tayo dadaan sa bridge. Ayan. Oh. Basa yung ano natin. Good morning, good morning guys. Today is Saturday. Bili ako ng flour for bread. Ay, hindi maano guys, hindi makatawid. Kasi ano, matawid siya kaya basa yung shoes. So dito tayo dadaan sa bridge. Ah, yung mga tao dito guys. Walang nagsumba guys. Ah. <coughs> Excuse me. Yung tubig guys. So dadaan tayo sa bridge. Yung tubig. Malalim ng tubig nila dito sa Sungai Ara. Yung park. Yan sila guys. Doon sila, iikot sila doon. Yan lang, iikot sila. Oh. Naka-crossover pa ko guys, nandun ako. Hindi ako naka-crossover eh. So, nandito ako nadaan sa bridge.
Yan guys. Oh. Lakas yung ulan kagabi. Ayan. Ano, thirty minutes yung lalakad ko guys. Ayan dito guys, yung bridge. But fifteen minutes lang kasi nag nag-jogging ako guys. Yun ang tubig. Lubog ng tubig. Oh. Wala din makita ng isda guys. So dito tayo sa bridge. <coughs> Excuse me. Yan guys. Ah, may natumbang may natumba pa lang ano, kahoy oh. <coughs> Yan guys. Ah. Hindi yung maganda na ano, joggingan guys. Dito sa Sungai Ara. Kasi nandun sa kabila din. Dito din. <coughs> Ayan, jogging sila. <coughs> Oo. Yan. Itim yung itim yung tubig. Ah, itim. Anong brown? Brown pala. Yan. Wala nang susumba guys. Malakas yung ulan. Malakas yung ulan. Ayan. <coughs> Dati magsusumba dito. Ngayon wala. Ayun sa kabila, meron. Meron guys. Pero dito wala dito.
Uh, mag-jogging muna ako ngayon dito. Kasi malaki yung anong turn about nila guys. Malaki yung ano nila. Natin doon. Yun, nagsumba. <coughs> Ala. Yung basketball. Hindi ko na try basket dyan. Mga Chinese yata yan. Ang mga Chinese nga. Yun. Hmm. Yan oh. Yan guys. So, puntahan natin yung isdaan guys. Mabihon. Punta tayo sa isdaan. Kasi maulan kagabi, malamang wala yung isda. Meron pero mag konti lang. Hmm. Oo, konti lang ah. May masyadong display guys. No. Mahal yung isda nila. Yung pusit, thirteen kilo, five hundred. Ang mahal ah. Ah, eight fifty. five hundred galunggong. Ah, ang mahal pala yung pagi guys. twenty-two. twenty-two ang half pagi. Yun. Ito guys, ang mahal to guys. twenty-two ang half kilo. two hundred.
Ay, malaking isda. Yung mga malaki. Ito naman ito ang mga bag, mga pig guys. Pig. Pig. Mga isda. Wow. Malaki yung mga isda dito. Ang gulay. Yung mga isda nila. Cheesecake. Uh, dito ako lagi magbili ng carrots. Mamaya bili ako dito ng carrots. Carrots. Um, ayan. Dito ako. Bili ako ng ano guys. Bili ako ng harina. Bili ako ng harina. Dito. Bili tayo ng flour.